Good day everyone! Welcome to another video dito sa Man Cannot Ride. At sa nakikita nyo naman, konting-konti na lang <laughs> magiging motorcycle or two-wheel parking lot, two wheels parking lot itong aming garahe. Anyway, so share ko lang sa inyo. So finally, nakapag-decide na ako kung anong bisikleta ang kukuhanin ko. Now, siguro naman may magsasabi sa inyo, ano ba yan? Motorcycle channel tapos bisikleta ang content. Well, ito, ma-share ko lang sa inyo, no? Maraming benefits ang pagbibisikleta na pwedeng gamitin para sa pagmumotor. Sa katunayan, okay, isang example, yung mga nangangarera ng mga superbikes, sports bikes, for example, MotoGP. Yan. Yung mga MotoGP riders, meron silang mga routine training courses na ginagawa on dirt bikes and on bicycles, mountain bikes, ganyan. Napanood ko din yung video na sinabi naman ni Canyon Chasers na ang pagra-ride daw ng mountain bike, lalong-lalo na sa mga loose surface or yung hindi maganda yung grip, nakakatulong daw yon para ma-develop yung skills ng rider na pwede niyang i-transfer or pwede niyang gamitin sa pagmumotor. Wait lang, wait lang, wait lang. So yun, so believe it or not, eh, merong connection yung skills and discipline ng pagbibisikleta na pwedeng magamit sa pagmumotor. Okay. So, with that being said, <laughs> so, pag-usapan na natin yung topic for the ng video na to. Ano yung bisikletang kinuha ko? Okay. So, isa-isahin lang muna natin. Ipakilala lang muna natin itong mga nanditong motor kasi baka interesado kayo kung ano mga nandito. Wait lang. Unahin na natin to. This is the 2018 Kawasaki 650, Vulcan 650S. This is the 2021 Yamaha XSR 900. This is Octavia, my 2019 CF Moto 400 NK. This is a Burgman Street. Oo, ito ata yung may controversial na 10 inches lang ang rear wheel na <laughs> pinagdidebatehan na marami. Burgman Street. This is a Keeway 150 na mukhang marami na itong narating at marami na nagawa sa buhay kasi yun, puro kalawang na nga eh. Ito naman, hindi ko alam kung anong bisikleta, kung anong motor to.
Pero mukhang inano na ito, mukhang na-customize na rin ito or marami na rin itong pinagdaanan sa buhay. Ito naman, this is an electric scooter. This is the ADX 160. Yes, the ADX 160. Ayan. Ng Bristol. Ayan. Meron pa dito, dito sa loob ng bahay na to, may electric scooter pa, merong NMAX, tapos merong yung CF Moto CLC 450, meron pa. Tapos meron pang pumaparada dito sa labas na CF Moto 650 MT. Tapos meron pa rin isa pang, meron pang dalawang nawawala dito, dalawang electric scooter, at meron pang isang scooter, isang gasoline scooter, at meron pang isang big bike. <laughs> So anyway, alright, so tingnan natin. Ito. Ito ang bisikleta ni Commander. So this is the B'Twin Riverside 500. Ayan, B'Twin Riverside 500. This is a hybrid bike. Nakaset up siya for touring purposes. Ayan. Hindi naman talaga siya full-fledged mountain bike. Hindi naman siya road bike. Hindi naman siya gravel bike lang talaga. So, it's a hybrid bike. This is completely stock. Wala pang binabago dyan kasi ayaw ni Commander na may baguhin sa bike niya. Nakuha namin to under 11,000 pesos. Okay. Ito, at saka ito, <laughs> ito yung paliwanag dyan. Wait lang. Nung gusto ng anak ko na bumili ng fixed gear bicycle, ito yung binili namin sa kanya. Yun nga lang, marami siyang binago dyan. Binago niya, nag-drop bar siya. Okay. Ito yung ebidensya ng kanyang semplang. So, naglagay siya ng drop bar. Nagpalit siya ng chain ring to 50 teeth. Gumamit siya ng 6 slick na tires. Tapos, ibinili niya ito noon. Yung mga gulong na, yung wheel set na yon, yung VP70 mm. Tapos bumili rin siya ng track bar. Itong track bar na to. At ang gamit niyang gulong ngayon is yung Chaoyang na gulong. Kasi mas gusto niya yun for skidding. Tapos bumili rin siya ng straps. So itong bike na to, eh merong parts dito. Ayan, okay? Ito pa lang yung bike niya. Ngayon, sabi ko nga dun sa isang video, dahil meron Dahil meron ng anak ko na fixed gear at merong hybrid si Commander, why not bumili ako ng road bike? Kaya ako kinakailangan ng sarili kong bisikleta, eh dahil kapag nagbabike ang aking anak, kailangan ko siyang escortan. Eh hindi, sinubukan na namin escortan siya gamit si Octavia, ay abay napakahirap. Sinubukan kong escortan siya gamit yung kay Commander na bike. Eh, si Commander naman pumapalag kasi sasabihin sa akin na ay nalalaspag yung kanyang bisikleta. Tsaka ayaw niya ng, yun nga, kumbaga parang kasi marami kaming ginagawa ng anak ko kung saan saan kami pupunta at kung ano-ano <laughs> ginagawa namin. So alam niya nalalaspag yung bike niya. So sabi ko, sige, bibili ako ng sarili kong bike. Hindi ako nakabili ng road bike kasi yung hinahanap ko o yung napusuan ko na Spanker Lester road bike ay wala na dito sa Manila. Nasa Leyte na daw na branch. Nag-inquire ako sa Striga or Striga Bikes. Tapos yung ibang road bikes na napusuan ko, ang nung nakita ko, hindi, I mean, parang hindi kakampante na ito ba talaga bibilhin ko? Parang ganun. May mga piyesa na hindi ko gusto, may mga, kaya sabi ko, magbubuo na lang ako. Magbubuo na lang ako ng road bike. Nung nag-inquire naman ako sa pagbubuo ng road bike, abay napakatindi pala namang ano nun. Kasi ang daming kailangan yung mga piyesa, sobrang mamahal, blah, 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 blah. So hindi na nga. So cutting the long story short, hindi na ako bumili ng road bike. So sabi ko na lang sa anak ko, anak, balikan natin yung plano natin dati. Kasi plano namin, pareho kami naka-fixed gear. Sabi ko, sige anak, kuha tayo ng isa pang fixed gear, buo tayo ng isa pang fixed gear. Tapos ililipat natin yung mga pyesa mo dito dun sa bago mong fixed gear. Kunin natin yung gusto mong frame, gusto mong fork. Tapos kung anong maiiwang pyesa dito, yun na yung gagamitin ni Daddy. Tapos dalawa na yung fixed gear natin. So ito na nga, bago ko introduce yung, o pakilala yung fixed gear ng anak ko. So ang ginawa ko muna dito, okay? So naiwan sa akin dito yung lumang wheelset, naiwan sa akin yung lumang drivetrain, pero naiwan sa akin yung 50 teeth na Decas. 50 by 17 ngayon to, yung fixed gear. Pero ang ginagamit ko muna is yung 16 teeth na free wheel. So naka free wheel to. Ayan. Ayan. Mas gusto ko kasi, mas sanay kasi ako sa free wheel. Okay.
Ayan, so naka free wheel siya. So minana ko sa kanya yung kanyang thick slick kasi okay pa naman. Tapos minana ko tong saddle post, yung saddle tsaka seat post. Ito yung frame, ito yung fork. So this is the Celt V1 frame set and fork. Tapos minana ko sa kanya yung drop bar niya na natumba niya, aksidente niya dati. Lahat, tas brakes. So ito yung ngayong gagamitin kong bisikleta na it's a classic style na single speed free wheel na naka-drop bar. So parang chop suey na ang dating na ano. <laughs> Okay. So may mga balak pa ako nung gawin dyan sana pero saka na lang. Actually, this is just fine for me. This is okay na to. Pang-escort ko sa anak ko. Okay, so this is the main event. So introducing. Wala pa kaming pangalan sa mga to eh. So anyway, introducing the Tsunami S&M 300 track bar. Track, sorry. <laughs> Mali, mali, mali. Okay, isa pa, isa pa. Introducing ang the Tsunami Sprinter Speeder. <laughs> Ang baduy, anak ng tinapa. Hinahanapan ko ng magandang introduction yung bike ng anak ko. Ano na, sige, ito na lang. So this is the S&M 300 frame set and fork. Okay. Sealed bearing headset. Okay. Ang kanyang stem, this is 100 mm, tas negative 17. And then we have VP70 wheel set. Tapos yun nga, naka ano siya, 25C. So this is 700 by 25C yung kanyang tires. Chaoyang yung gusto niyang brand kasi yun yung gamay na gamay niyang gamitin for skidding. 17 cog, 48 chain ring. Tapos naka 165 crank arm. Tapos yun nga, yung naka-strap siya kasi that's for braking. Kasi ito, this is brakeless. So yun, this is 48 by 17. Ang gear ratio nito is nasa 2.85 or 2, sabihin natin 2.9. Tapos ang gear ratio nito is 50 by 17, nasa 3.1. This is 2.80 something. Ito, so yan yung seat post niya and seat. Tapos yun yung ilaw niya. Ito yung kanyang main parts. Ito yung binili niya na track bar na nilagyan namin ng white na grip tape. As ito yung binili ko sa kanya na Rock Bros na, oh, wait na.
Hindi makita. Yan. Ito yung Rock Bros na bicycle computer. Wireless siya, pero siya yung basic lang kasi nakaano siya, sensor type siya. Hindi siya GPS. Siya ay sensor type, may magnetic sensor type na nakakabit, naka-install. So matetesting namin ngayon kung ito ay maayos ang pag-recording. So that's the Tsunami logo, Tsunami brand. Okay. So that's it. Yan ngayon yung kanyang main bike. At sa ngayon, ang pinaplano na lang niya, in the future daw, baka magpalit ulit siya ng wheelset. He's looking to get yung a carbon disc rear wheel. Sobrang mahal. Sabi ko, anak, baka next, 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 next year na yun. <laughs> And the tri-spoke Navigate na front wheel. But anyway, para sa akin, okay na tong setup na to eh. So sabi niya kagabi sa akin, sabi niya, "Daddy, this is like the modern fixed gear and this is the classic fixed gear," sabi niya. O sabi ko, anak, oo nga, tama. Na classic ang dating nito. Tapos modern naman ang dating nun. So ang anak ko, ang ginagawa niya madalas is sprinting. So sprinter ang anak ko. Pero yung setup niya is more for aero and top speed. <laughs> Ako naman, ito, yung setup nito ngayon, yung gear ratio niya is more for sprinting. Yun nga lang, ang aking ergonomic setup is more for cruising. Kasi mababa yung upuan ko, mataas yung cockpit, tapos yung handlebars, yung drop bar is naka-position para for comfort. Anyway, so nakalabas tong tatlong ngayon to kasi mag-aayala kami. It is, ano bang oras na? Magse-7 pa lang ata o mag-8. So, lalabas kami ngayon, tatlo. Mag-aayala kami. Tapos isasama namin yung isa ko pang anak na hindi namin pwedeng pagbisikletahin. Kasi siya ay napakamainitin ng ulo. Pagdating sa daan, pag nakakakita siya ng mga hindi sumusunod sa batas. Pag nakakakita siya ng kamote, siya ay nagagalit. So sabi ko, anak, hindi ka pwede magbisikleta <laughs> kasi mapapaaway ka lagi. <laughs> Anyway, so <laughs> pagkwentuhan natin sa susunod kung bakit nakakatulong to sa pagmumotor yung pagbibisikleta. But for now, you have a good day, everyone. I will see you on the next video.